Hello guys, happy Sunday. So ito na yung live hito na binili ko kahapon. Kinrispy fry ko siya guys. Nilagyan ko siya ng crispy fry. Ayan. Hmm. Ayan. Ito yung ibebenta ko ngayon. Hmm. Sarap. Tapos, special chicken adobo. Iba kasi yung style ng pagka-adobo nito guys. Inano ko siya, mina-marinate. Minarinate ko siya guys, bago ko siya inadobo. Kaya special. Yan. Ginaya ko yung ano ni Panlasang Pinoy. <laughs> Yung binen, yung ano, niluluto. Tapos ito, lauoy. Gulay. Munggo na may isda. Tapos may mga kamote tops, papaya. Nilagyan ko ng tanglad at saka malunggay. Yan. So ito lang kasi ano, wala pa akong masyadong suki. Bago lang kasi ako nagbenta ng mga ano, ulam. So yan lang muna. Ayan. Kasi pag marami ano, ma panis yung iba. Wala masyadong customer kasi dito. Wala pa kaming suki. Konti lang, yung mga relatives lang namin. So consistent lang magbebenta. Yan. Hanggang sa dumami yung suki. So dadamihan ko na yung lulutuin ko next time.